Ito ano ito, kuya?
Laing po.
Laing.
Laing bupi. Munggo. Giniling. With pineapple. Ah, naka-live pala kay mama.
Hindi, hindi ako nagla-live. Video lang, kuya.
Ah, video lang.
Ito ano, yung anong kaluto?
Tulingan po na paksiw.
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 Tulingan. Pang merienda ng mga ano mo, kasamahan mo na.
Mm.
Merienda mo. Bago.
Yung, yung laing, kuya.
Laing lang.
Lying down.
Oh.
Gusto
Tapos, ano ba ba?
Okay, kuya.
Ano?
Gusto mo barbecue?
Magkano po yung laing tapos bago?
Tatlo five na lang yun. Yes, ma'am.
Tatlo pa.
Anong tatlo five, tatlo pieces? Tatlong ulam.
Hindi, hindi, hindi. Ito, ito, ito ate.
Ito, gusto mo to?
Ito, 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 ito.
Dalawa five.
Dalawa pa.
Oh, ano ko?
Dalawa five, tatlo five. Hmm.
Kuhanan ko kasi box, uh, marami akong kinukuha eh. Kasi birthday kasi na binili, nagpapakain sila, pakain sila.
Sabi niya kakain muna kami.
Okay. Ma'am, ano pa sa akin? Okay.
Lutuin mo daw to.
Ha? 입금할 수 있어요? 입금? Ha? 입금할 수 있어요?
Ano, te, saan tayo kakain? Pwede ba?
Iniwan ko lang. Pwede magpabili kay ano mo, daanan natin maya. Mamaya, ubos na yan. Kaya nga, pag ano nga namin labas, wala na. Bihira lang matirahan.
Ang lalaki oh. Eh, oh.
Sama kayo guys. Oh, mangga. Ube po. Palok pa ulo, may biro doon. Ah,
<laughs>
Magtagay tayo.
Oh.
Dali na kayo.
Ito.
Wow.
Ito.
Oh, may bibingka pa, oh.
Sarap ng bibingka, oh.
Bili natin puto.
Puto.
Bula, bulan.
Bulag.
Puto bigas. Kay ate. Para saan yan nagamot? Sa allergy po.
Grabe ang